I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially dun sa mga baguhan or dun sa mga beginners, no. Ayun, wag na natin patagalin mga ka-DIY, meron dinala dito yung isa nating customer, yung kanyang e-trike o mas kilala to bilang e-quad kasi apat kasi yung gulong niya. Itong ebike na to ay tinatawag na e-quad, okay? So ayun, ang pinaka-issue agad nito, puntahan agad natin. Ang issue nito ay walang signal at wala siyang busina. Ayan. So dito mga ka-DIY, may power naman siya, ayan. So ayan. So may power siya mga ka-DIY. Ito yung busina. Ayan. Dito natin. Yon. So walang busina, and then etong kanyang signal. Pindutin natin. So pag pinindot yung signal, hindi sumisignal, pero meron indicator dito. Ayan o. Yan. So try natin yung kanan. Try natin sa kanan. Kanan. So ayan, meron siyang indicator mga ka-DIY. So ibig sabihin, hindi sira yung kanyang mga switch. Kasi minsan kasi pag may nagpapagawa, ang sira pala yung mga switch lang mga ka-DIY. So sa pagkakataon na to, hindi sira yung switch niya. So ibig sabihin, may ibang sira to mga ka-DIY. Kapag ka ganito, nasira agad yung tinatawag nating ng sabay, yung busina at din yung kanyang signal light, eh pinupuntahan agad natin dyan yung kanyang converter. So yung converter nito mga ka-DIY, nandirito sa upuan. Yan. So bubuksan ko lang na isang mabilis, no. Okay, yun mga ka-DIY, binuksan agad natin na isang mabilis. Ito yung kanyang upuan, nandito lang naman yung kanyang controller and then yung kanyang converter. So ang gagawin muna natin dyan, i-check up natin yung converter kung may supply and then meron siyang output. So dito meron lang naman yung tatlong linya lang naman yan mga ka-DIY. So ayan, no. Tingnan natin, linawan lang natin. Meron siyang red, yellow, tsaka black. So gamit lang tayo ng tester, wait lang. Okay yan mga ka-DIY, so ito na yung ating tester. Voltmeter lang yung gamit natin. And then sa pagte-tester netong converter, dapat yan naka-power on. So naka-power on yan mga ka-DIY. So ang gagawin natin dyan, yan. Tutusok ko muna to, yung negative dito sa negative. Okay, tutusok ko lang muna, no. Okay, nakatusok na sa negative and then una ko itetest dyan, etong pula. So yan yung kanyang supply mga ka-DIY. So tusukin ko lang, no. Okay yung mga ka-DIY, no, may supply yung kanyang red. So ayan, may supply siya na 59 volts. So mataas pa siya mga ka-DIY. And then sunod natin itetest etong kanyang dilaw. Ito kasi yung output. Okay, yung dilaw. So itutusok ko na lang ulit.
At yan nga mga ka-DIY, okay yung kanyang converter. Kung mapapansin natin dito, meron siyang output na 12. So ibig sabihin okay yung converter. So nangangahulugan mga ka-DIY, may sira ito, hindi yung converter yung kanyang sira. At ngayon pupunta na ngayon tayo dito. Nandito kasi yung tinatawag nating isa pang module, yung 3-in-1 module, yung flasher relay, horn, tapos meron siyang reverse. Nandito kasi yung mga ka-DIY. So bubuksan na natin yan, tignan natin kung yun nga talaga yung sira. So okay, ayan mga ka-DIY, eto ngayon yon yung kanyang, ay nandito pala sa kabila. Ayun mga ka-DIY, okay, so ibig sabihin, kaya pala hindi siya nag-horn, wala rin siyang signal kasi sira na yung kanyang 3-in-1 module. Ito kasama kasi rito yung reverse eh. Yan. So sira siya mga ka-DIY, nawala yung tinatawag nating piezo speaker. So meron kasi itong piezo speaker mga ka-DIY. So nawala yon, and then paano kaya ang gagawin natin dito? Silipin ko lang, mukhang nandun sa loob eh. Okay, so ayun mga ka-DIY, ito yung kanyang tinatawag nating, wait, ayan, tinatawag nating piezo speaker, no? So ayun, nasira na rin, bulok na rin pala talaga ito mga ka-DIY. So ibig sabihin kinakailangan na magpalit nung ganitong klaseng module. So ayan. Okay mga ka-DIY, ito na yung kanyang sira, yung kanyang 3-in-1 module. And then nasira nga yung kanyang tinatawag nating piezo speaker, natanggal siya doon sa pagkakabit dito mga ka-DIY. Possible kaya na mabuo pa to? Tatry natin dahil meron tayo ditong sira na sa remote control to eh, sa remote. At may piezo speaker to mga ka-DIY. Try ko lang, tignan lang natin kung merong magagawa tayo dito. So ito, wala na to eh. Yun oh. Kunin natin yung piezo speaker niya. Yun. Okay yung mga ka-DIY, ito na yung piezo speaker na nakuha natin dito. So mukhang okay naman siya. And then itatap lang natin yan dito mga ka-DIY pansamantala, no? Kasi gusto natin matesting kung gagana pa siya. So hindi muna natin siya ipipix talaga ng maayos. Tap lang muna natin. Tapos yan. Pagka gumana to mga ka-DIY, ibig sabihin makakatipid yung customer, hindi niya na kailangan bumili pa ng ganito kasi may nabibili din to sa online at sa mga shop. Sa mga shop, medyo mahal na to mga ka-DIY, mga around 350, 300. So ganun yung bentahan kapag ka sa shop ka bibili ng ganito. So ayun, nakabit na natin. Kabit natin na isang mabilis doon. Ando yung saksakan.
Okay. Ayan mga ka-DIY, isang continuous ano lang yan. No? So ayan, na-itap na natin siya. And then pa-power on na natin dito. Power on. Ayan, naka-power on. And then busina. Yun, nagbusina mga ka-DIY. And then signal tayo dito, signal. At yun, nag-signal siya. Ayun, salamat sa Diyos at napagana pa natin to mga ka-DIY. Kunin natin and then ayusin natin. Mga ka-DIY, lalagyan natin ng shrinkable para hindi magdikit yung kanyang wiring. Okay yung mga ka-DIY, no? Nilagyan na rin natin siya dito ng pandikit. So ayan, try na natin saksak. Yan, and then final. Final na natin. Power on, signal. Yun, meron na siya. Okay, yun. Yung reverse, may tunog na rin yan. Yun. Kasi kanina pala, wala palang tunog yung reverse ng mga ka-DIY. Busina. So, ibig sabihin na kompleto niya na lahat. Yung tunog ng reverse, yung busina, and then yung signal. Actually, meron pala talaga siyang signal kanina, no? Ang problema lang pala yung tunog. So, nawala yung sounds niya. Anyway, ayun na. At nagawa na natin ng para mga ka-DIY. Maraming salamat sa panonood. At yun, hanggang doon na lang. Thank you, thank you.